Nais natin magpunta ng langit, <laughs> mag-isabuhay natin ang pagnanais natin makasama ang Diyos sa buhay na walang hanggan. Binahagi na niya sa atin yan, niregalo na niya sa atin yan sa binyag. Huwag nating hayaang mawala ang regalong ito, ang buhay na walang hanggan. Amen?
Amen.
Tayo-tayo rin ang magkikita. Kaya kung may puot ka sa iyong ka-community, patawarin mo na. Ba't magugulat ka? Nandito ka pa rin? No? Nandito sa langit, tayo, tayo rin ang magsasama. Kasama si Jesus na siyang pinadala ng Ama, nag-alay ng buhay, at muling nabuhay upang ibahagi sa atin ang buhay na pinlano sa atin ng Diyos. Mamuhay na katulad niya. Mabuhay ng walang wakas. Mabuhay ng walang hanggan. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen.
Magsitayo tayong lahat. Meron lang